Discaya sangkot umano sa smuggling ng sasakyan. Umaabante sa balitang yan si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Abante Radyo Live Report.
Sa pagtatanong kanina ni Senate Minority Leader Tito Sotto, inamin ni Cezarah Discaya na dalawa lang ang pinagbibilhan niya o ang supplier nila ng higit sa 20 mga sasakyan. Ayon kay Senator Sotto, isa sa nabanggit ni Discaya na supplier nito o pinagkukunan ng sasakyan ay nabatid niyang isa sa mga iniimbestigahan ng Bureau of Customs nitong mga nakaraang taon dahil sa mga smuggling ng mga luxury car. Itinanggi naman ni Ginang Discaya na wala siyang unit ng luxury car na sinasabing smuggled ng kanyang pinagbilhang dealer ng sasakyan. Samantala, umalma si Senador Raffy Tulfo sa aniyay tila pagpabor ng chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee sa ibang senador na nabigyan ng mas mahabang pagkakataon para sa pagtatanong dito sa ongoing na Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ayon kay Tulfo, 2 minuto lang yung naibigay sa kanya kanina sa unang sigwada ng mga pagtatanong. Pero ang mga sumunod niya sa kanya ay nabigyan ng mas mahabang panahon. Depensa naman ni Senate Blue Ribbon Committee Chair Rodante Marcoleta, nang magsimula kanina ay tigdadalawang minuto nga lang ang binigay sa mga senador na nauna nagtanong dahil sa limitadong oras. Pero matapos siyang maimpormahan na maaaring tumagal hanggang sa alas 2:15 ng hapon ay ginawa ng tig 5 minuto ang pagtatanong ng mga senador. Ako si Dexter Ganibe, Abante.